Hi guys! Good evening! So it's me, Liziel, and welcome back to my channel and to my vlog. Ngayong gabi, gusto ko lang i-share sa inyo para po sa mga hindi pa po nakakaalam or hindi pa updated sa mga chika, sa chismisan. Gusto ko lang ibalita sa inyo or i-share sa inyo na alam nyo ba, kayong mga bagong nag-apply ng S S S UMID I D ay napakaswerte ninyo or yung may mga pending na application doon sa S S S UMID I D. Alam niyo kung bakit kayo maswerte? Kasi si Pag-ibig Fund po ay mayroong Pag-ibig Loyalty Card Plus, which is two in one na siya, valid I D sa Pag-ibig Fund and then isa na din siyang A T M card na kung saan kung tayo ay mangungutang sa Pag-ibig Fund ng multipurpose loan or calamity loan, ay doon na po ipapasok ni Pag-ibig Fund yung ating mga pera na maa-approve kapag nangutang tayo. Ganoon din si S S S. Ganito yung lumang UMID I D natin sa S S S. And then, ang kagandahan guys is nag-upgrade sila katulad sa Pag-ibig Fund. Di ba nakakatuwa kasi hindi lang siya simpleng I D lang dahil ito na din ay tinatawag na S S S UMID A T M payCARD. So, ang partner nila po na bangko ay si Union Bank. So, kung ano po yung itsura talaga ng original na S S S UMID I D natin, ay ganoon na ganoon po siya. Ang changes lang ay magkakaroon po siya ng chips sa harap. Katulad sa Pag-ibig Loyalty Card Plus. I D siya, may picture mo, and then nandun yung mga information mo, and then meron po siyang chips sa harap. And then sa likod, meron siyang magnetic stripe. So nakakatuwa no kasi I D na siya and then A T M. So ayun, nakakatuwa lang si S S S kasi nag-upgrade na nga sila. Yun nga lang, sad kasi tayong mga meron ng mga lumang S S S UMID I D ay hindi tayo pwede doon kasi sa ngayon, available lamang ito sa mga sa mga bagong nag-apply ng S S S UMID I D at saka yung mga may mga pending applications. Kung kayo po ay may mga pending application sa S S S UMID I D and then naka-receive po kayo ng text sa kanila, yun po yung tinatawag nila na invitation. Invitation yon na na-i-upgrade mo yung S S UMID I D mo. Mag-login kayo doon sa S S Online account ninyo and then pumunta ka doon sa services. Pagkapunta mo ng services, i-click mo lang doon yung upgrade to UMID A T M payCARD kasi may mga fill upan ka pa doon. Dahil ang partner nga nila na bangko is Union Bank, katulad din sa Pag-ibig Loyalty Card Plus, mayroong Union Bank. Pero si Pag-ibig Loyalty Card Plus, ang partner niya Union Bank, Asia United Bank, at currently niwo-work out nila si Robinsons Bank. Diba? So, nakakatuwa. Kagandahan nito, lalo na kung first time mong mag-loan sa S S S, ay hindi mo na kailangan pang, pang mag-download or mag-upload ng disbursement account. Mga nangutang dati sa S S S, yung pinakaunang utang ninyo sa S S Online, diba? Marami tayong ginagawa, may mga pinifill upan tayo doon, mag-upload tayo doon ng selfie with valid I D, and then yung disbursement account, and then aantayin natin yung approval ni S S S, and then after ma-approve ni S S S yung disbursement natin, after nilang ma-verify, And then goods na lahat, saka tayo ulit mag-a-apply ng salary loan. So, ang kagandahan dito sa S S S UMID A T M payCARD ay kapag first time mong mag-loan, ay connected na agad siya. Wala ka ng mga i-upload pa doon. So, yun yung kagandahan, lalo na kung first time ka. So, ayan lang yung isi-share ko sa inyo regarding doon sa S S S kung ano yung update. Baka kasi yung iba hindi pa nakakaalam, so maganda na i-share na natin.